Taong nineteen ninety-three lamang nadiskubre ang virus na ito. Walang pinipili at mabilis na pumatay sa mga dadapuan, bata man o matanda. Yan ang killer virus H P S o Hanta Virus Pulmonary Syndrome. Unang na nadiskubre ang Hanta Virus sa Hantan River, South Korea. Ang Hanta Virus ay matagal nang pumapatay sa mga dinadapuan nito at napag-alaman na ang Hanta Virus ay ang dahilan ng kamatayan ng ilang mga tao noon na sinasabing may unknown cause of death. Mabilis at malupit ang hagupit ng Hanta Virus sa mga dadapuan nito. Sa una, katulad ng ibang mga killer virus, ay nagpapakita muna ito ng sintomas ng lagnat, trangkaso na may kasamang pananakit ng tiyan, pag-ubo, hirap sa paghinga, pagkahilo at pagsusuka. Sa loob lamang ng tatlong linggo matapos dapuan ng Hanta Virus, ay mabilis na itong kumakalat sa sistema ng biktima nito. Tatlong araw pagkatapos magpakita ng mga sintomas ang mga taong may Hanta Virus, mabilis na itong lumalala at kumakalat. Mapupuno ng fluid ang lungs o baga ng taong dinapuan ng Hanta Virus. Nagiging dahilan para mahirapan itong huminga. Isang mabagal at masakit na uri ng kamatayan. Ang inaakalang simpleng trangkaso ay maaaring kumitil sa buhay ng mga pasyente na walang alam sa Hanta Virus. Dahil sa mga simpleng sintomas ay hindi ito napapansin ng biktima ng Hanta Virus. Mahirap din tuntunin ng mga doktor ang pinagmumulan ng mga sintomas na ito dahil sa mga karaniwang sintomas nito ay lagnat at trangkaso. Sa mga daga nakukuha ang Hanta Virus.
Ang mga daga na carrier ng hantavirus ay nakakapanghawa galing sa kanilang ihi, laway at dumi. At nakakabahala pa, ang mga daga na may hantavirus ay hindi nagkakasakit kahit mayroon na sila nito. Immune man ang mga daga, kabaliktaran naman ito sa mga taong dinadapuan ng killer virus na ito. Airborne o maaari mong makuha ang hantavirus sa paglanghap ng hangin galing sa kontaminadong ihi, dumi at laway nito. Ang kagat ng daga ay nakamamatay at dito rin maaaring makuha ang hantavirus. Pinaghihinalaan din ang paghawak sa mga gamit na may laway, dumi o ihi ng daga. Ang hantavirus madali mang makuha dahil sa karaniwan sa buong mundo ang mga daga at dahil sa madali itong lumipat mula sa isang bansa papunta sa iba pa sa pamamagitan ng paglipat ng kontaminadong daga sa mga shipping vessels papuntang ibang bansa. Gayunpaman, ang mga taong dinadapuan ng hantavirus ay hindi nakakahawa sa kapwa-tao nito. Kahit magkaroon ng blood transfusion o paglilipat ng dugo mula sa taong biktima ng hantavirus ay hindi mahahawa ang kahit na sino dito. Ang tanging paraan ay mouse-to-human contact. Ang deer mouse at cotton mouse ang pinaniniwalaang pangunahing carrier ng hantavirus na makikita sa iba't ibang panig ng mundo. Walang gamot ang hantavirus at kung mapapabayaan ay halos sigurado na ang kamatayan ng taong biktima nito. Mas mataas ang tsansang makaligtas sa hantavirus kung ang taong biktima nito ay maagang madetect at mai-admit sa intensive care unit o I C U. Wala mang outbreak ng hantavirus ang Pilipinas ay dapat pa ring mag-ingat ang mga mamamayan dahil sa madali itong makuha galing sa mga infected na mga daga. Kinakailangan magsuot ng proteksyon kapag naglilinis, itago ng maayos ang mga pagkain at kung kakaiba na ang nararamdaman at magpakonsulta agad-agad sa doktor. Delikado man ang maraming uri ng virus ay maiiwasan ito ng sino man kung magiging malinis lamang sa katawan at kapaligiran. Sa susunod na linggo ay ating tututukan muli ang mga nakamamatay na disease na ito. Laging tumutok sa Balitang Unang Sigaw Killer Virus.